Post ni Hazel Grace sa pagpanaw ng anak ni Batang Ina viral. Hazel, ito pala ang ginawa matapos malaman na sinapit ng anak ni Batang Ina. Kamakailan lang ay labis na nagulantang ang mundo ng social media sa malungkot na balitang pumanaw na ang anak ng kilalang content creator na si Batang Ina Vlog o mas kilala ng marami bilang Baby Jane. Lingid sa kaalaman ng marami na inanunsyo ni Baby Jane na wala na ang kanyang anak. Ayon pa sa kanya, sana ay isa lamang panaginip na wala na ang kanyang anak. Aniya, paalam anak ko, mahal na mahal kita. Hindi pa rin ako makapaniwala. Hindi ko alam kung kaya ko pa ba ito. Sana isang panaginip lang ang lahat. Dahil dito, mabilis na kumalat ang balita at kasabay nito ay lumabas din ang mga haka-haka tungkol sa sanhi ng pagkamatay ng bata. Kabilang dito ang spekulasyon na nalunod umano ito. Ngunit nilinaw naman ng kapatid ni Batang Ina na si Miss Marikit na walang katotohanan ang mga kumakalat na maling impormasyon. Aniya, wag kayo fake news. Grabe ginagawa niyo sa pamilya namin. Hindi nalunod ang pamangkin ko, kundi natutulog lang. Sa gitna ng matinding kalungkutan ng pamilya, agaw atensyon naman ang pahayag ng kapwa influencer ni Batang Ina Vlogs na si Hazel Grace Edep. Hindi lingid sa kaalaman ng marami na may alitan sa pagitan ni na Batang Ina at Hazel. Kaya hindi inaasahan ng marami ang naging reaksyon ni Hazel sa pagpanaw ng anak ni Batang Ina. Sa isang Facebook post, nagbahagi si Hazel ng larawan, kung saan makikitang karga niya ang pumanaw na anak ni Baby Jane. Ipinahayag ni Hazel ang kanyang labis na kalungkutan sa sinapit ng anak ni Batang Ina. Ayon sa kanya, hindi niya akalain ang huli nilang pagkikita ay magiging una at huli na rin. Mensahe ni Hazel, una at huling pagkikita na pala natin to, paalam baby girl. Condolence po sa family ni Batang Ina Vlog. Kasabay ng kanyang pakikiramay, nanawagan din siya sa mga netizens na itigil na ang pambabatikos kay Batang Ina at igalang na lamang ang pinagdaraanan ng pamilya. Giit pa niya, wala raw kinalaman ang bata sa away nila ni Baby Jane. Aniya, sa mga nambabash pa din hanggang ngayon, please lang itigil niyo na. Respeto po sa namatay at wala pong kinalaman ang bata sa away namin. Sa huli, humingi rin ng tawad si Hazel kay Baby Jane at sa kanyang pamilya dahil sa mga hindi pagkakaunawaan nila noon. Aniya, sorry sa lahat ng nasaktan ko din, lalo na sa pamilya ni Baby Jane. Marami sa mga netizens ang nagpahayag ng paghanga sa ginawa ni Hazel. Na sa kabila ng kanilang mga nakaraang alitan, pinili pa rin ang pakikiramay at pagpapakumbaba.